Hello mga kasari, mga sisi ko. Magandang gabi sa inyong lahat. Time check is 11 PM na. So andito ako ngayon sa tindahan. Lugar namin ay nasa gitna ng subdivision o halos papuntang dulo na. Kaya alam nyo naman pag subdivision, hindi katulad sa squatter. Yung tinitirhan ko noon na kahit hating gabi na ay marami pa ring tao nagising. Pero sa subdivision, mag-start siya ng 9 PM. Unti-unti nang nagko-close yung mga kabahayan. Gising pa sila sa loob pero wala nang lumalabas mga sisi. Kaya 9 PM ay magko-close na talaga kami para makapahinga naman si Kuya Dave. So ngayon ay 11 PM. Katatapos ko lang doon sa loob ng bahay ng mga gawain, hugas ng plato, lahat na. So pumunta ako ngayon dito sa tindahan para i-check naman yung iniwan ni Kuya Dave ngayon. So tingnan ko yung mga ref. Ayan mga sisi, oh, nakadown na yung ating roll up. Ikot ko lang konti. Ayan, medyo madilim na talaga. Iba kapag araw akong mag-vlog dahil napakamaliwanag. Itong mga dilata dito ay kitang-kita natin. Pero ngayon madilim na talaga siya. Okay, so ngayon pala, medyo masama din yung pakiramdam ko. Ayaw ko pang matulog, kaya uminom ako ng turmeric. Ayan, turmeric to mga sisi, hindi to kape. Ayan, napakainit pa. Ito yung iniinom ko kapag kinakabagan ako. Yung ulam kasi namin ay paksiw. Basta masama yung pakiramdam ko. Okay, so kanina pala nag-brown out halos isang oras. Buti na lang mga sisi ko, meron kaming solar. Ayan yun oh. Kita nyo ba? Yun oh, yung light na yun oh, napaka maliwanag. Siya yung nagdala ng liwanag dito sa buong tindahan namin, yung solar ngayon. So napakaganda talaga mga sisi kung tayo ay may sari-sari store, bili tayo ng solar. Magdagdag pa kami para sa loob ng bahay. Kanina biglang nag-shut off ang light kasi nga brown out, pero ang tindahan namin ay napakamaliwanag. So meron naman ito sa Shopee, pero mas maganda sisi kung ikaw mismo ang bibili, makita mo yung ilaw, matry mo. Kasi nga nag-order kami sa Shopee, palpak siya kasi nga yung ilaw ay napaka, ano lang, hindi siya masyadong maliwanag. Kaya kung advice ko sa inyo, kung kayo'y bibili ng solar, dyan na lang sa lugar ninyo. Actually, kung may unitop dyan sa lugar ninyo, may Wawa o Yang Yang, ayan, familiar naman yan.
Meron silang Super 8. Ayan, may benta silang mga ganyan mga sisi. Ayan, tayo na mismo kasi kapag may problema, pwede pa nating maibalik sa kanila. 'Di ba? Kaya napakamaliwanag. Ayan, bili tayo ng ganyan mga sisi ko, solar light. Ayan, para mag-brown out. Ayan, hindi siya ano, kahit na ano, walang brown out. Ayan, yung ilaw na yan, walang bayad yan kasi solar siya. So, pag biglang mag-shut off ang light, so syempre may solar na kami, always siyang umiilaw. <laughs> Ayan, hindi na siya nag-o-off. Mag-off lang siya kung kami ay mag-close. Okay, so ngayon, tinitingnan ko itong ref kung ano yung mga nakalagay dito. Ayan, tinitingnan ko yan kasi yung ref namin, mga sisi ko, kapag gabi ay tinatanggal namin yung saksakan, pati dito sa malaking ref na lagayan namin ng mga beer. Ayan, may laman pa siyang mga beer, oh. Kaya lang naka-off ang saksakan. So ginagawa namin ito na i-off ang saksakan siguro mga 10 years ago na. Pero sa awa ng Panginoon, hindi naman nasira yung ref namin kahit na kada gabi namin siya binubunot. Tapos pag ano na naman, morning, yung Coke, unahin ni Kuya Dave na isaksak yun. Tapos itong mga beer, hapon na. Siguro mga nasa 2 p.m. 2 p.m. na siya kasi pag morning malamig pa naman yan. So hindi siya masyadong ano sa kuryente, sa ilaw pala. Ayan. Okay, so for today's vlog, kanina pa ako salita ng salita. May item kasi kanina na dumating from grocery. Gusto kong tingnan kung ano yung mga laman nito mga sisi ko. Ayan, nagkakahalaga ito halos ng 8,000 pesos. Ayan, oh. Ayan. Ayan. So, kaya overtime tayo ngayon kasi gusto ko na ngayon pa lang ay mabuksan ko to, ma-open ko to. Para bukas si Kuya Dave ay maaga siyang gigising kasi nga siya yung opener dito sa tindahan namin. At least pwede na niyang i-display. Kasi pag nakikita niya mga sisi na nakasealed pa ito lahat from grocery, hindi niya yan pinapakialaman kasi sabi ko, pag hindi ko pa nabuksan, wag mo munang pakialaman kasi kailangan ko pang i-vlog yan. So pag nakita niya pagkabukas na makalat na ito dito na part, <laughs> pagising ko, halos ubos na, na-display na niya. So yun lang mga sisi, konting flex lang. Ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga item na napamili ko. Kaya nga overtime ako ngayon. Ganito talaga ang buhay, no? Kung gusto nating kumita, kung gusto nating makaipon, kailangan talaga sipag at tiyaga para giginhawa tayo kahit papano <laughs> yung mga buhay-buhay natin. Okay, so ayan mga sisi ko, meron tayo ditong 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 boxes ng mga item na kailangan i-open na natin para may display ni Kuya Dave.
So, okay mga sisi, ito yung mga item na buksan na natin para mabilis na lang tayong mag-unbox. So, may, ayan, ito yung manghuan and pillows na napakamabenta. Tapos itong isang box ay puro to pansit canton, chili mansi, at saka ano, to sweet and spicy. Tapos meron pala silang nilagay na Cloud9. Kumuha tayo ng dalawang box ata o tatlo ng Cloud9. Kaya lang kailangan maingat tayo sa paggamit ng cutter at sa pag-open. Baka matamaan tong tuyo, wala na, wasak na lahat. Tapos marumi na siya tingnan. Okay, so walang stock ngayon ang grocery ng plus one. Kahit naman sa grocery wala din. Kaya kumuha ako dito ng 24 pieces. Parang dalawang dosena na mga sisi. Kumuha tayo niyan. And meron pang na ano dito na pansit canton. Tapos itong tidbits. Ayan. Apat o lima ang kinuha ko. Yung may save na 3 pesos. Tapos, kumama, nag-add na rin tayo kasi naubusan na ako. Yan. Na meron pa naman pala, hindi siya as inaubos. Siguro dalawa na lang yung natira doon. And bitsin, ito kumuha ako nito. Tapos, juice na tang na orange. Ayan, napakamaliwanag kasi ginamitan ko ng ilaw. Ayan, oh, close na tayo. Diba? Kabablog ko lang. <laughs> Para sure talaga. And sa next box mga sisi, nakalagay dito yung ano, chichiria. Oh. Hala. Dapat hindi na ilagay sa ano. Kasi mawala yung hangin. Dapat sana ito na lang, transparent na lang. Ayan, oh, yung iba wala ng hangin. So, titingnan natin yan mamaya mga sisi ko. Mga Piattos pa naman na malalaki. So, nakalagay din dyan yung mga Gatorade, sito na malalaki, yan, tapos Cobra. Dito, may kunting non-food, mga shampoo na may plus one. May mga pa-promo. Lagay na natin dyan. Ayan. Ito pang keratin. Yan, keratin. And, nag-add na rin ako sa kanila ng speed. Speed bar at saka speed kalamansi. Yan, lipat natin ito dito. Tapos dito sa kabilang box. Ayan, grabe ang init mga sisi. Tumutulo yung pawis ko. Ayan, may mga kape tayo dito na single, creamy latte. Tapos itong cream o na pinakamabenta. 10 pesos na ang benta ko nito mga sisi. Tatlo yung kinuha natin. Ayan, tatlo. Tapos dalawang cream o na, ayan, choco. Tapos dalawang Rebisco.
Ayan, ganito lang. Order ng order para may laman yung tindahan natin. And flat tops. Ayan, 2 pesos ang isa. Tapos Energen. Ayan. Kumuha na rin tayo ng Energen and Hansel. Tapos Milo. Ayan, buti na lang may Milo and may Kumbi. Ayan, si grocery. Tapos mga kape na mga sisi. Ayan, coffee. Kopiko Blanca and Kopiko Brown sa ilalim. Tigda dalawa ito mga sisi na may black pa. So hindi na lang natin anuhin lahat. Ayan, baka anuhin niya ng mga mababait. Tapos dito sa last box, meron tayong kape dito na twin pack pa rin. Tapos ito red. And kumuha na rin ako kasi napakita ko sa inyo kahapon na wala na tayong Fundador Light. Ayan, mas mura ang Fundador Light sa grocery kaysa grocery. Kaya sa kanila ako kumukuha. Ayan, Fundador pala to. Buti na lang hindi nahulog. Mahal pa naman yung isa niyan. Nasa 400 na kung ibenta natin. Okay, so sa ngayon, ngayong gabi na to, magto-12 na. Ito yung kaganapan <laughs> ng ating tindahan. So, pag ganito ang nakikita ni Kuya Dave, ibig sabihin, pwede niya na itong i-display at pakialaman. Yan mga sisi, oh. Nilagay nila sa box. So, yung chichirya pa tayo dyan. Maganda yung light kapag gabi. Yan, may mga, marami tayong mga powder dyan na nakasabit. Chichirya. Bisitahin natin yung chichirya section natin. Ayan. Puno, maganda tingnan. Puno na naman, daming mapilian ang ating mga suki. <laughs> Tapos dito, punong-puno yan. Oh. Kitang-kita sa gabi dito ang mga chichirya. Kasi pag araw, against the light. Ayan, oh. Punong-puno. Yan, malalaki itong nasa nakasabit. Halos malalaki yan lahat. Yan, Clover, Nova, Chippy, iba't ibang kulay ng Chippy. Tapos, iba't ibang kulay ng Piattos, isa na lang. Piattos. Ayan, iba't ibang kulay. Tapos, dito is mga medium size na siya dito sa baba. So, dito sa harapan, ayan, dito yung mga suki natin. Malaki yung butas ng ating tindahan. Ayan, kita yung ating mga naka-display dito. And katatapos ko rin nag-repack ng mga gamis. Ayan. So, pag maubos na ito mga sisi, hinihingal ako, pasensya na. Pag maubos ito, yan, ito na lang din yung natira. So, order na ulit si Ate Rose ninyo. Ayan. So, titingnan natin yung tindahan natin sa gabi. Ayan, puno pa.
Yan, yung mga nakasabit. So, ito yung lagayan natin ng mga biscuits na naka-hang. <laughs> Hanging glass shelves. Tapos sa ilalim is mga candy. Atras tayo sa malayo para kita. Ayan, ganyan siya. Yung pag-araw kasi against the light. Ayun. Against the light pag araw, kaya hindi siya masyadong kita. Yan. Puno pa naman yung ating tindahan. Thank you, Lord. Okay, so mga sisi, ito lang siguro muna yung update natin for today kasi nga lumalalim ng gabi. Kailangan ko na ding magpahinga. Ayan si Maki kumakatok na sa pintuan. Okay, thanks for watching. See you next vlogs. Love you all, mga sisi ko. Bye for now.